Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mahihirapan pa rin nga daw ang Milwaukee Bucks na manalo sa kanilang mga susunod na laro. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay JaVale McGee. Kasabay nga mga katrops, ng patuloy na pag-struggle ng Milwaukee Bucks ay ginagamit na rin naman nga itong oportunidad ng ibang team para maungusan at pabagsakin sila ng husto ng standings. Sa katunayan, for the first time nga sa mahaba-habang taon ay hindi na nga Detroit Pistons o Washington Wizards ang nangungulilat ngayon sa Eastern Conference, bagkus ito na nga ay ang Milwaukee Bucks na meron pa rin namang record na 1 win at 5 losses. At ang isang panalo pa nga po nila dito ay nanggaling sa isa rin namang nag-i-struggle na team ngayon na Philadelphia 76ers na merong record lamang na 1 win at 4 losses bunsod ng hindi paglalaro dito nina Joel Embiid at Paul George. At ang mahirap pa dyan, mukhang mananatili pa rin nga ng matagal-tagal ang Bucks sa ibaba ng standings dahil ilang malalakas na kupunan pa nga ang kanilang makakaharap sa mga susunod na araw gaya ng Cleveland Cavaliers, New York Knicks, ang ating defending champions na Boston Celtics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay JaVale McGee. Matapos kumalat sa social media ang video ng pananakit ni Jaxson Hayes ay pinangangambahan na nga na mabigat ang suspension na ibibigay sa kanya ng liga. May ilang mga NBA players na rin naman nga na nagkaroon ng ganitong klaseng isyu kagaya na lamang ni Kevin Porter Jr., na ilang taon na wala sa NBA matapos ang pananakit nito. Kaya pinaniniwalaan nga na matutulad si Jaxson Hayes sa nangyari kay Kevin Porter Jr., lalo pat hindi nga kinukonsent ng Los Angeles Lakers ang ganitong gawain. Kaya it's either iti-trade nila si Jaxson Hayes o di kaya i-waive nila ang kanyang kontrata sa mga susunod na araw o linggo. Kaya hindi na nga nakapagtataka bakit meron ng lumabas na balita ngayong araw na kasalukuyan na nga daw pong naghahanda at naghahanap ngayon ang front office ng Lakers ng mga bagong big man o center sa trade market man yan o free agency na maaari nilang ipalit sa pwesto ni Jaxson Hayes. At ayon nga sa mga fans, ito na nga daw po ang tamang pagkakataon para ibalik ng Lakers si JaVale McGee na matagal na rin naman ngang gustong maglaro sa NBA at bumalik sa kanilang dating kupunan.
Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, deserving pa rin nga ba na makuha ni JaVale McGee ang posisyon ni Hayes kung sakali mang matanggal ito sa kanilang lineup?
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.